Kris Aquino naiyak sa natuklasan. Lagay ng kalusugan, lumala. Umiyak ng umiyak ang Queen of All Media na si Kris Aquino nang matanggap ang resulta ng kanyang blood count test. Muling nagbigay ng update ang TV host actress tungkol sa kanyang health condition sa pamamagitan ng kanyang official Instagram account. Ayon kay Kris, mula pa noong Thanksgiving ay mahinang-mahina na ang kanyang katawan kaya humingi siya ng paumanhin kung hindi siya nakabati sa kanyang mga taga-suporta noong Pasko at Bagong Taon. Ibinalita rin ng TV host na meron na namang nagmamanifest na bagong autoimmune disease sa kanyang katawan, ang lupus. Bukod sa humina ang kanyang katawan, nabawasan din ang kanyang timbang kasabay ng kawalan ng gana sa pagkain. Pero sabi ni Kris, hindi pa rin siya susuko at itutuloy niya ang laban. Sa kanyang IG, nagpost ng tatlong video kung saan mapapanood ang mga ginawang test at treatment para sa kanyang active rare autoimmune diseases. Anya, explains and answers almost everything that has happened and is happening. 2024, please be kind. Ang caption ni Kris sa kanyang first video. Kabilang sa mga sakit ni Kris ay ang Churg-Strauss, EGPA at CREST syndrome. Bukod dito, unti-unti na ring lumalabas sa kanya ang mga symptoms ng SLE o ang Systemic Lupus Erythematosus, ang sinasabing most common form ng lupus. I was reluctant to post my pics before I lost weight again. I knew I had to help myself. Nobody else could eat for me. And slowly I started eating food again. Bahagi ng pahayag ni Kris. I cried nonstop when I got my blood panel results. My Churg-Strauss AGPA is still being treated. But to add to it, my CREST syndrome is now in a full active mode, anya pa. It's highly likely based on my ANA count or blood panel. My highly inflammatory numbers, my anemia, my now constant elevated blood pressure at night, and the consistent appearance of butterfly rash on my face that I'm at the initial stage of SLE or what is commonly known as lupus, paliwanag ng mami nina Joshua at Bimby. Ayon sa isang health website, ang SLE ay isang autoimmune disease in which the immune system attacks its own tissues, causing widespread inflammatory and tissue damage in the affected organs. Pero sa kabila nga ng kanyang lumalalang kondisyon, kapit na kapit pa rin si Kris sa kanyang pananampalataya at paniniwala na gagaling siya. We have a merciful and loving God who hears our prayers. Our battle has become more complex, but I promise my sons and sisters that I wouldn't be a wimp.
Bawal pa ring sumuko. Tuloy ang laban, paniniguro ni Kris. Kasalukuyan pa rin nasa California, USA si Kris kasama sina Josh at Bimby at base sa mga video na ibinahagi ng aktres sa IG, naroon pa rin ang ex-boyfriend niyang si Batangas Vice Governor Mark Leviste.